Kwentong I Love Gogi.
Ang Gubat ng Mga Aso, kwento ni Elmo de la Cruz, trenta y dos anyos, truck driver. Simula pa lang ng araw na yon, parang masama na ang pakiramdam ko. Biyahe ko sana mula Nueva Ecija papuntang Maynila, puno ng gulay at prutas ang truck. Malinis ang daan, madaling araw pa lang, mga alas tres, para iwas traffic. Pero pagdating ko sa may dulo ng National Highway, yung parte ng kagubatan bago ang barangay Talusan, bigla akong inantok. Yung tipong kahit nilalakasan ko na ang radyo, binubuksan ko ang bintana, kinukurot ko ang sarili, hindi ko mapigilan. Parang may bumubulong sa utak ko na pumikit ka lang sandali. At doon ako nagkamali. Nagising ako sa malakas na blag, sumalpok ang truck sa isang malaking puno sa gilid ng kalsada. Nagkabuhol-buhol ang mga preno. Napaangat ako sa upuan. Masakit ang balikat ko, duguan ang noo ko. Madilim pa ang paligid. Tila walang ibang dumaraan. Nabuksan ko pa ang pinto, kahit ngalay ang katawan. Lumabas ako. Tiningnan ko ang cellphone ko. Walang signal. Ang kalsada lubog sa dilim. Tanging ilaw lang ng truck ang nagsisilbing tanglaw. Napansin ko rin, parang sobrang tahimik ng paligid. Walang huni ng ibon. Wala man lang kuliglig, para bang pinapanood ako ng kagubatan mismo. Dahil basag ang radiator, alam kong di ko na mapapatakbo ang truck. Wala akong choice. Kailangan kong maglakad papunta sa barangay. Mga limang kilometro pa ang layo, kinuha ko ang flashlight at jacket. Habang naglalakad ako sa gilid ng kalsada, may naririnig akong mga kaluskos mula sa kakahuyan. Akala ko pusa lang o maliit na hayop, pero maya-maya may mahinang ungol, mababa, paos, grrrr. Napalingon ako, tinutok ko ang flashlight at sa gilid ng mga puno may mga mata. Pula, matalim isa. Dalawa, tatlo, lima, pito. Mga aso, malalaki, ligaw, mga payat, kitang-kita ang buto. Ang mga ilong nila, amoy dugo. Parang gutom na gutom. Napakabagal kong umatras. Tumibok ng malakas ang dibdib ko. Alis! Alis! Bulong ko sa hangin na. Pero nang kumaluskos ulit ang mga sanga, bigla silang humakbang papalapit. Tumakbo ako. Sa sobrang takot ko, tumalon ako sa madamong bahagi ng gubat. Basta makaiwas lang. Pero mali. Mas lalo akong napalalim.
Makalipas ang ilang minuto ng pagtakbo, wala na akong marinig kundi hingal ko at hampas ng dahon. Doon ko lang napansin, wala na ako sa kalsada. Gubat, madilim. At mula sa malayo, muling nag-uumalulong ang mga aso. Hawo! Pinilit kong kumalma. Elmo, hanap ka ng mataas, hanap ka ng puno, sabi ng isip ko. Napansin ko ang isang lumang balete, makapal ang mga ugat. Umakyat ako. Pagkarating ko sa sanga, nilingon ko ang paligid bao at sa ibaba, isa-isa na silang dumarating sampu, dalawampu, mga asong ligaw, mga iba, may tali pa sa leeg na kupas, parang dating may amo. Yung iba, puro galos, punit ang mga tenga, ang mga bibig bumubula. Magdamag akong nanatili sa taas, di ako pumikit. Ang iba sa kanila, nakatingala, humihilik, humahagod ang mga kuko sa puno. Parang sinasabing bumaba ka na. Pagsikat ng araw, akala ko lalayo na sila. Pero hindi. Tila wala ng araw o gabi sa gubat na ito. Narinig ko mula sa di kalayuan, tila may sapatos na kumakalabog. Isang matandang lalaki, may daladalang sako, nilapitan ng mga aso. Tumigil sila. Inihagis ng matanda ang laman ng sako, mga buto, laman loob. Habang abala ang mga aso, bumaba ako. Nagtago sa damuhan, sinundan ko ang matanda. Manong, Manong! Mahinang sigaw ko. Nagulat siya. Lumapit. Anong ginagawa mo rito? Hindi ka taga rito, ano? Naaksidente ako sa kalsada. Napadpad ako rito. Nagkwento siya, matagal nang may mga ligaw na aso rito. Dati, mga alaga ng isang asyendero na namatay. Naiwan ang mga hayop gutom, nagmultiply, hanggang sa naging ganito. Yung iba, parang di na aso. Para nang may kung anong sumpa. Tinulungan ako ng matanda. May daan daw palabas, luma, dinaanan ng mga hunter dati. Inabot kami ng tanghali sa paglalakad. Pero habang palalim kami, may narinig na naman kami. Grrrr! Isang grupo ng mga itim na aso, mas malalaki. May peklat sa mga mata. Hinila ako ng matanda. Tumakbo ka! Sa di ko na maalalang lakas, tumakbo ako ng tumakbo. Kahit madulas ang lupa, kahit hinihingal, hanggang sa may nakita akong mataas na pader, may bakod. Tumalon ako. Pagkabagsak ko, kalsada na. May humintong tricycle. Boss, anong ginagawa niyo sa loob ng gubat? Hanap kayo ng kamatayan? Hindi na ako nakasagot, naluha na lang ako. At mula sa likuran, Naririnig ko pa ang malalayong alulong ng mga aso. Hanggang ngayon, tuwing madadaanan ko ang kalsadang iyon, hindi na ako tumitigil. At tuwing gabi, sa panaginip ko, nakikita ko pa rin ang mapupulang mata sa dilim ng kagubatan, ang gubat ng mga aso. Pagkaraan ng ilang linggo, akala ko tapos na ang bangungot, pero hindi. Gabi-gabi, nananaginip ako. Mga pulang mata, lumulundag na mga anino, halos madidinig ko pa rin ang pag-ungol nila. Sa tainga ko, bumalik ka, bumalik ka. Lalo akong hindi mapakali nang may mabasa akong balita sa dyaryo. Isang bangkay ng magtotroso natagpuan sa gilid ng gubat, kinagat at nilapa. Kinilabutan ako. Hindi ko alam kung bakit, pero alam kong kailangan kong bumalik. Humingi ako ng tulong kay Mang Cardo, veteranong hunter. May mga kwento siyang matagal nang naririnig tungkol sa gubat na iyon. Hindi lang yan mga ligaw na aso, Elmo, aniya. May mas matanda. May pinuno sila, malaki, matapang, marunong. Nagkabit kami ng mga kutsilyo, bolo at baril. Nagbaon kami ng jerky, tubig, flashlight. Alas kuwatro ng madaling araw. Naglakad kami papasok. Pagbungad pa lang sa loob sa muo, ramdam mo na agad ang lamig, yung amoy. Hindi kagubatan. Amoy luma, amoy kalansay. Lumalim kami. Mga ilang oras may nakita kaming mga buto. Mga kalansay ng hayop, pati ng tao. May mga scratch mark pa sa mga binti ng puno. Tanda ng matalas na kuko. Awo! Isang mahabang alulong ang umalingawngaw. Biglang natahimik ang paligid. Maging si Mang Cardo, ngumiti ng pilit, pero ramdam mo ang tensyon. Diyan sila, lumalapit na. Maya-maya may mga anino na sa paligid, mga mata nagkikislapan. Hindi lang sampu, hindi lang dalawampu, mga tatlumpung aso, lahat ligaw, lahat gutom, lahat may galit. At sa likuran nila, lumabas ang isa, isang dambuhalang aso. Itim na itim ang balahibo, parang kabayo sa laki. Ang isang mata, puti. Yung isa, pula at kumikislap. May lumat kalawangin pang kadena sa leeg. Siya ang pinuno. Yan ang alpha nila, sabi ni Mang Cardo. Bumuntong hininga ako. Handa ka na ba? Tanong niya. Tumango ako, kahit nanginginig na ang tuhod ko. At doon, nagsimula ang laban. Nang sumugod ang mga aso, bumunot si Mang Cardo ng shotgun. Bang! Bi! Tisawang aso ang natumba. Pero hindi sila umurong.
Tumalon ang iba, kumapit sa binti ko. Napaigik ako, swak, tinaga ko ang isa gamit ang bolo, dumugo ang balikat ko, pero hindi ko pinansin. Habang nagsasagupa kami, natanaw ko ang Alpha. Hindi siya sumusugod, pinapanood lang kami. Parang matalinong general, siya ang dapat natin tanggalin, sigaw ni Mang Cardo. Habang abala ang ibang aso, tumakbo ako, sinugod ko ang Alpha. Tumalon siya, bumagsak kami pareho sa lupa. Ang laki ng panga niya, halos kagatin ang leeg ko, pero sinaksak ko siya sa tagiliran. Ilang beses, napahiyaw siya. Ang ibang aso, tila natigilan sinamantala ko. Pinutol ko ang kalawangin niyang kadena, ginamit ko para sakalin siya. Lumaban pa rin siya, kumakalmot, kumakagat. Pero sa huling bigwas, napaluhod ko siya. Hanggang sa unti-unti siyang nag-collapse. Pagbagsak ng Alpha, nagkalat ang mga aso. Parang nagkawatak-watak. Ang iba, umalis na. Parang nawala ang lakas ng loob, ob, bagsak ako sa lupa. Sugatan. Nanginginig. Si Mang Cardo, lumapit. Natapos mo ang sumpa. Iho, natapos mo. Pagkalipas ng dalawang buwan, muling binuksan ang daan. Wala nang ulat ng mga pag-atake. Pero sa bawat biyahe ko, tuwing madadaan ako roon, may pakiramdam pa rin ako na sa ilalim ng mga anino ng puno, may mga matang nagmamasid. Akala ko talaga, tapos na ang lahat. Dalawang buwan na mula noong bumagsak ang Alpha at halos di ko na maalala ang pakiramdam ng kadiliman sa gubat. Pero minsan, sa gabi, tuwing tahimik ang paligid, naririnig ko pa rin ang mahabang, mababang alulong. Awo! Pinilit kong bumalik sa normal. Nag-drive ulit ako ng truck. Pero isang gabi, habang nagkakape kami ni Mang Cardo sa bahay niya, may dumating na bisita. Isang matandang babae, si Lola Sion. Sion, albularyo sa kabilang bayan, puno ng galos ang braso niya. Nanginginig, sila'y muling nagtitipon, mahina niyang sabi. Nararamdaman ko may bagong alpha ye. Nanigas kami pareho ni Mang Cardo. Ano hong ibig niyong sabihin? Tanong ko. Ang gubat na iyon, may matandang sumpa, bawat alpha na mamamatay, may susunod. Isa sa mga ligaw o isa sa mga tao. Napatingin ako sa kanya. Tao? Bulalas ko, hindi mo ba nararamdaman? Tanong ni Lola Sion. Simula noong gabing yon, parang may nag-iba sa katawan ko.
Mas matalas ang pandinig ko. Madalas akong nagigising sa madaling araw, kumikirot ang mga kalamnan. At minsan, pag tumitingin ako sa salamin, para bang nag-iiba ang kulay ng mga mata ko. Nagiging mapula. Kinilabutan ako. Hindi, imposible yan. Pero lalong lumala. Tuwing mag-isa ako, parang may bumubulong sa loob ng isip ko. Bumalik ka, sa amin ka, ikaw na ang alpha. Isang gabi, nanaginip ako. Nasa gitna ako ng gubat, sa paligid mga mata. Sa harapan ko, ang katawan ng dating alpha, wala ng buhay. At unti-unting lumapit ang mga aso. Isa-isa silang yumuko. Pagkagising ko, pawis na pawis ako. At sa ilalim ng kama ko, may mga marka ng kuko sa sahig. Hindi ko alam kung paano nagkaroon. Kinabukasan, dumating si Mang Cardo. Elmo, may masama akong balita. May mga bagong bangkay na naman sa gilid ng gubat, mga mangingisda, magtotroso, pati mga lokal so sinasabing may nilalang na naglalakad sa gabi. At ang pinakamas, saklap, may isang matanda ang nagsabi, "Ang alpha, hindi na aso." Hindi ko na mapigilan ang kaba ko. Pare, ano bang nangyayari sa kin? Tanong ko kay Mang Cardo, tinitigan niya ako, malalim. Baka ikaw ang susunod na alpha. Hindi ko matanggap, pero isang gabi, nagising ako. Wala ako sa kwarto ko. Nasa gubat ako, hubad ang mga paa, sugatan ang mga binti, at sa harap ko, mga aso. Lahat sila nakayuko. Napaiyak ako. Hindi, hindi ako isa sa inyo. Pero sa loob ng utak ko, may tinig na nagsasabi, kami ang pamilya mo ngayon. Ikaw ang aming pinuno. Nagpumiglas ako, tumakbo palayo, hanggang sa sumikat ang araw. Pagbalik ko, sugatan ako. At sa bulsa ko, may mga punit na balat. Hindi ko alam kung paano napunta roon. Simula noon, hindi na ako lumalapit sa gubat. Pero alam ko, kapag lumubog ang araw, may mga mata sa loob ng kakahuyan, naghihintay, at alam nila kung sino ang tunay na alpha, ako.